Personal na natin makikita yung mga iniidolo natin sa pagmumotor. Yan sila Boss J, Katagumpay, sila Asian Pacboy na andito sa Tagkawayan, Quezon ngayon.
Yan!
Ayan na, boss, ang extra
Pag nagkaroon ako ng extra helmet. Okay?
Yan, yan, yan.
Sir, pwede pa picture, sir?
Ma'am, dito ma'am, okay lang po ba?
Ay, wag na po yan.
<laughs> Joke lang, joke lang. Yes, Boss Idol Moto.
Dito na lang.
Video mo lang po. Sige, okay lang po. Salamat po.
Yes, diretso po kami ng Naga ngayon dahil dito po kami sa... Anong date yun?
Vlog si ma'am.
Ma'am, Ma'am, pwede po magpa-shoutout TK Vines.
Thank you, ma'am. Salamat.
TK Vines po.
Techie Vines?
Apo, TK.
Techie Vines, big shout out, more power and God bless. Magbantay mo lang kay Idol Moto.
Thank you, ma'am. Thank you po. Oh, game. Game. 1, 2, 3. Okay po, 1, 2, 3. Okay naman po. Okay naman po. Okay lang po ba? Thank you po. Yes, si ano, si Idol Moto. Clothing. Batang Quezon, Batang Quezon po yan.
Tingnan ko kung maganda yung clothing nyo. Hoy! Hoy! Kami ay Batang Quezon!
<laughs>
Oh, Batang Quezon ha, salamat ha.
Sige po, salamat po.
Thank you po. Sir Chiz.
Salamat ha.
Sige po.
Alas 10 lang naman kami nandito, nag-aabang.
Ah, kanina pa?
Sir, nauna na lang po.
Nauna na kami.
Sige po, sige po, sige po. Sila Idol Moto.
Kung sa akin yung binigay yun, ay, puta, nasa concert lagi yan.
Tara. Ano yan? Station Pacboy. Si boss.
Oy, far!
Pacboy, oh. Guys, napuno na yung sombrero natin. Pati kay Kuya.
Oy, idol, ito pala idol namin, oh.
Ay, boss.
Nasaan si idol?
Ah, thank you, thank you, boy.
Hindi na sila makakain.
Uy, ano, baka pa ako doon. Si ano yan, si Idol Sino yun?
Di, ano yan?
Ha? Uy!
Guys, nasa McDo sila. So, hintayin natin mag-take off yung Team Gravity, Team Katagumpay, Evo Helmet, Philippines yan.
Yo, no?